iPhone yung in-order ko, ha? Bakit ganito? Android na cellphone yung dumating? Eto nag-deliver sa akin na mali-mali yung item. Kaya hindi ko babayaran yan sa kanya. Tingnan ko muna yan sa'yo. Panty yung in-order ko, tapos yung darating sa akin, boxer? Ano? Pasusuotin niyo ako ng brief? Brief, ha? Tingin niyo lang, tingin niyo sa akin.
Pupuntahan ko yun ngayon. Kakausapin ko.
Basta sige, Kapitan. Anybody home? Deliver po! Madam? Woo! Ah, madam, parcel niyo po.
Hmm? Kuya, tagal-tagal mo naman. Ang aga-aga mo pa nag-text.
Ma'am, ang dami ko pang dineliveran eh. Pasensya na po.
Pasensya. Oh, bago ko bayaran to, ha?
Hmm? Ma'am, dahan.
Bago ko to bayaran, bubuksan ko muna. I-check ko kung tama ba yung item na pinadeliver sa akin. Oh, hawakan mo.
Eh, ma'am. Ay, mamaya, ma'am, may virus ka pa po eh.
Sandali! Ano to? iPhone yung in-order ko, ha? Bakit ganito? Android na cellphone yung dumating?
Eh, madam, hindi ko po alam yan. Eh, nagde-deliver lang naman po kami.
Anong hindi mo alam? Alam mo, ikaw, tigil-tigilan mo dyan ako sa rason mo, ha? Dapat alam mo yan. O, tingnan mo, oh. Yan. Oh. Yung karton niya, iPhone. Pero yung laman ng cellphone, Android. Oh, apat pa yung mata.
Eh, ma'am, sana binidyo niyo muna bago niyo buksan para makapagreklamo kayo sa seller.
Ay, tigil-tigilan mo ako dyan sa mga dahilan mo na binidyohan, ha? Alam mo, hindi ko babayaran yan. Ikaw ang dapat magbayad sa akin.
Eh, madam, teka lang. Malaking halaga yan. Di ko kaya abunuan yan.
Malaking halaga? Eh, paano naman? Ako yung lugi dito. Maling parcel ngayon dineliver mo.
Ma'am, may parcel po kayo. Marimar po, di ba?
Akin na. Parehas lang din dito, ha? Eto nag-deliver sa akin na mali-mali yung item. Kaya hindi ko babayaran yan sa kanya. Tingnan ko muna yan sa'yo. Chicheck ko kung tama ba yung item na binili ko dyan. Chicheck ko, ha? Dapat tama to kasi pag hindi, hindi ko rin babayaran, no?
Eh, ma'am naman. Hanggang delivery lang naman ang ginagawa namin eh. Hindi naman kami nag-o-open ng mga... Ay!
Sandali lang. Ano to? Panty yung in-order ko tapos yung darating sa akin, boxer? Ano? Pasusuotin niyo ako ng brief?
Uy!
Brief, ha? Tingin niyo lang, tingin niyo sa akin. Ha? Ang tingin sa akin, lalaki?
Eh, ma'am, lalaki ka naman talaga. May lawit ka naman talaga eh.
Ah, aba! Pilosopo kang hampas lupa ka, ha?
Hindi ko babayaran yan.
Uy, ma'am!
Ma'am!
Uy, grabe ka naman!
Kasalanan mo naman yan eh. Order ka ng order sa shop, tapos ngayon, pag mali order, kami sisihin mo.
Hoy, Tokmol, wag na wag mo ko sisigawan, ha? Andito ka sa pamamahay ko. Baka mamaya kasuhan ko pa kayo ng trespassing. Hindi ko babayaran yung mga item na... Kung gusto mo, ikaw magsuot ng brief na yan.
Ayan na, di na tama itong ginagawa mo eh. Pupunta ako sa barangay, rereklamo kitang bakla ka!
Ipuntahan mo yung kapitan dito! Uy, ikaw ha!
Hoy, ikaw ha? Ikaw pagsabihan mo yun si Mr. Bean, may pasumbong-sumbong pa sa barangay. Aba, kapal na mukha ninyo. Kayo na nga itong nag-deliver sa akin na mali-maling parcel. Ako pa talaga yung may ganang isusumbong nyo sa barangay. Ang kapal talaga ng mukha mo. Oh, pati ikaw. Damay ka na rin kasi, ayan oh. Yun naman oh, tingnan mo yung item na dumating sa akin. Nag-order ako, panty na tiba.
Eh, ma'am naman, sana naman nag-video kayo bago nyo yun inopen.
Ay, ako pa talaga yung sisisihin ninyo. Kasalanan nyo mga rider. Alam nyo kayo mga rider talaga. Kung ano ng mga rider dito, kung ano man, wala akong pakialam kung anong pangalan mga rider dito sa buong Pilipinas.
Ma'am! Ma'am, huminahon po kayo. Mag-i-explain po ako. Kami po, nagde-deliver lamang. Kung ano po yung kinuha namin doon, yun lang po ang dinideliver namin. At saka hindi po kami nag-open ng mga item na in-order ng mga customer.
Talaga magdadahilan ka pang babae ka? Alam mo ikaw, ha? Kayong mga rider kayo, obligasyon nyo na dapat tama yung dinideliver ninyong item sa mga customer ninyo.
Ma'am, kaya nga nag-explain ako. Paano namin malalaman? Hindi naman kami po nag-o-open ng mga items na in-order ng customer. At saka
Eh, tanga pala kayo eh. Tanga kayo. Kasi paano hindi nyo malalaman? Eh, kayo nga may hawak ng item namin, di ba?
ma'am, delivery lang kami. Hindi po kami yung taga-express.
<laughs>
Tsaka ma'am, bayaran nyo na lang po ako. Kasi ako makakaabono kapag hindi nyo ako binayaran.
Bayaran? Bayaran, eh, mali-mali nga yung item na dumating sa akin. Dapat ang gawin ninyo, kayo mga rider, kayo mga hampas lupa kayo, ako yung bayaran ninyo kasi sa pang-aabalang ginagawa ninyo sa akin.
Hoy! Sumusobra ka na, ha? Bakla ka! Feeling ka may bilat? Wala kang bilat!
Ah!
Ano ka meron sa'yo? Kaya tanggapin mo yan!
Ay, basta itong bunganga ng babae na to.
Bayaran mo na! Ano?
Hoy, huwag mo idadamay-damay yung bilat dito, ha?
Sumusobra ka na, ha?
Walang kinalaman ang bilat sa episode na short film na to.
Okay, sige. Sabihin mo sa akin, paano mo susuotin yung tibak? Ha? Saan mo ilalagay yung lawit?
Makapal na mukha ng babaeng to, ha?
Bayaran mo na!
Ay, ikaw, rider ka lang. Wala kang alam. Wala kang alam.
Hoy! Rider nga lang ako, pero marangal ito ang trabaho. Eh, ikaw, anong ginagawa mo? Ha? Pinapahiya mo kami mga rider.
Marangal na trabaho. Sinasabi na marangal na trabaho, pero nanluloko kayo ng mga customer. Tingnan mo, mukha mo pala, scammer ka na. Asa na yung item ko na tamang item? Baka mamaya pinalitan mo yung, kinuha mo yung panty ko. Pinalitan mo ng brief, kinuha mo yung panty ko.
Hoy!
Ang mahal na mahal nun.
Akap! Kap, may rereklamo ko. Eh, si Marimar.
Marimar? Parang lagi ko narinig yung pangalan niya eh. Kaya yung mga laging nagreklamo mga rider.
Eh, Kapitan, ay na nga yung reklamo ko eh. Binubuksan yung mga parcel, tapos pagbalik yung order nila, hindi kami babayaran. Eh, Kap, nagkakagulo na doon sa bahay nila eh. Baka pwede punta mo na.
Ayan mo, pupuntahan ko yung ngayon, kakausapin ko.
Basta sige, Kapitan, mauna na rin ako ah.
Sige. Ay, talagang baklang to. Problema talaga sa barangay.
Hoy! Hindi ako magnanakaw. Tsaka yung tibak na yan, hindi ako sumusuot, no? Tomboy ako! Nagsusuot ako ng brief, pero hindi ganyang brief, no? Ano yan?
Hoy, ikaw ha?
Ano?
Kahit anong pilit mo, hindi ko babayaran yung item na yan.
Sige, huwag mong bayaran! Tingnan natin. Kasi yung isang rider dito, kinuha yung kapitan. Humanda ka ngayon.
Ay, humanda rin kayo kasi kayo ipapabarangay ko, mga hampas lupa kayo.
Talaga? Hampas ba kami?
Hoy, tumigil na kayo.
Sumusobra ka na! Ay!
Ay,
Kapitan!
Ano bang problema dito?
Kapitan.
Iyan oh! Sir, tingnan mo naman. Inopen yung mga in-order niya. Hindi ba na nag-video tapos ngayon, mali yung nabigay? Kami pagbabayarin? Sir, hindi naman po yung tama.
Hoy, Marimar, tumigil ka na. Tsaka, ang dami ng rider nagreklamo sa'yo eh.
Kap, eh, ganito kasi yung nangyari, Kap. Eh. Hayaan mo muna ako magpaliwanag sa iyo. Ito naman si Kapitan. Eh, ito kasi mga rider na to, na mga hampas lupang rider na to, nag-deliver sa akin ng mga item na mali-mali naman yung laman. Alam mo ba, Kap, nag-order ako ng panty. Yung dumating sa akin, ayan o, boxer short. Anong tingin nila sa akin, Kap? Boxidor?
Eh, Kap, hindi naman namin talaga alam eh. Kinukuha lang namin yung mga in-order nila doon, pero...
Hoy, Marimar, ipapaliwanag ko lang sa'yo ah. Walang kasalanan ang rider dito. Ang trabaho lang nila, mag-deliver ng mga item. Tsaka yung sisihin mo, yung mga seller nagtitinda ng kung ano-ano dyan.
Eh, Kap, di ba obligasyon naman nila yun? Kasi sila na yung nagdadala ng item namin dito eh.
Sinabi ko na sa'yo, di ba, Marimar? Aba, gusto mo, sumama ka na lang sa barangay.
Ha, Kap? Ayoko dun sa barangay, Kap. Ang papangit ng mga tanod doon.
Tsaka, Marimar, marami na nagreklamo sa mga delivery rider. Sumama ka na lang sa barangay.
Ah, Kap, ayoko dun, Kap.
Doon ka na lang magpaliwanag.
Ang papangit ng mga tanod doon.
Sumama ka na lang.
Ayoko, Kap. Ayoko doon. Dito na lang ako sa bahay.
Hoy!
Kap, parang awa niyo na.
Hindi ka na dito.
Ano ba?
Sa barangay ka na magpaliwanag.
Ano ba? Sinasaktan mo yung pagkababae ko eh. Ano ba?
Yung baklang to.
Kap!